Ay naayos na ano guys, Concert five oh two. Ano, yung ayaw mag-relay yung ano niya. Ayaw mag-relay. Ayaw mag-click ang relay. Tapos nasusunog yung secondary fuse. Dito guys, nasusunog lagi dito. Pumuputok. Yan o, walang ano. Laging pumuputok to guys. So pag ganito guys, shorted yung ano natin. Dito tayo maghanap guys sa transistor, power transistor. So nahanap ko ito guys, itong dalawa na to. Tinanggal ko na to. Itong nineteen forty-one. Tsaka itong isa na to, yung C fifty-one ninety-eight. Ay, busted na siya guys. Kaya ayaw mag-trigger yung relay niya. five oh two concert. Kaya tingnan natin guys doon. Ito yung dalawa, dalawa guys. Ilagay natin sa extend yung ano natin. Ito yung sira kanina. Ilagay natin sa base collector emitter. Yan guys. So leak na tong isa. Ito lang. Ito yung sira guys, dalawa.
Ito yung good guys, oh. Sa pag nag-check guys, yung good. Hawakan mo. Hmm. Itong nineteen fourteen na nineteen forty-one na good. Ito yung guys, oh. Ito yung base natin guys. Ayan. Ito yung sira guys. Leak. Oh. Tanong, ay. Ayan guys. So itong dalawa sira. Kaya pumuputok yung fuse natin. Secondary fuse sa five oh two concert.